When I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I, yeah. I guess you're tired of making me take your night, predicting it's all that I do, 'cause yeah.
Good day mga kakambyo, no? At ito nga, oh, meron tayong community run. Ayan, oh. At kasama natin yung mga bossing natin dyan, marami sila. Etong araw pala na to mga idol is Sabado ng umaga. Ayan, oh. Community run mga idol. Pasensya na at maano yung boses natin ngayon at tayo sinisipon kasi tayo dito mga kakambyo, no? At ito na nga, si Kuya Boyet.
Pawis na pawis na, oh.
At ito pala mga idol, hindi ko alam, pagandaan nata ng sapatos ngayon tong araw na to. <laughs> Ayan o, ito ni. Ayan, ito na, paumaga na. Ayan na si Kuya Bilo, Kuya Brian. Yung mga yan, mga kasama natin. Marami tayo ngayon. Ayan o. Ayan, si Ate Che. Tapos ito na nga, ito, picture picture. Ayan. Oh. Medyo natutuwa sila at marami tayo ngayon mga kakambyo, no? At mag-i-start pala tayo ngayon, community run na parang 5K lang ata yung tatakbuhin natin. Ayan na sila Kuya Brian, ready ready. At ayan na, mag-i-start tayo mga idol, no? At itong community run pala natin mga idol is gagawin na daw kada Sabado to. Kaya yung mga taga-Kawayan dyan na gustong maki-join sa amin, open na open naman kayo sumama mga idol. Ayan, oh. With video pa yan. At lumalakas daw sila kapag may video, sabi ni ate. <laughs> Ayan, oh. At yan, nag-i-start na nga tayo. Ito si Keto ni.
Pero kuya Dan, nakaharap.
At medyo maaga na para kitang-kita pa rin tayo, no? Pero ito pala yung bago nating jersey mga kakambyo, no?
Kaya lang may video, tsaka takbo.
Yan, yung sando. Kung gusto nyo mag-avail niyan mga idol, meron tayo niyan sa Mypercom. Ayan, no? O yun, no? Takbong Kimpilox. <laughs> Ayan na mga kakambyo. Itong run na pala na ito mga kakambyo is ano lang, easy run lang. Ayan, takbong pangkape lang ba. Ayan, oh, sila Kuya Bilo, si Kuya Mike, Kuya Big Mike daw tawag nila dyan.
Morning po.
Ma'am, sana kami din minsan may
Order po, order po tayo sa My Percom. 450 lang po.
Sponsored by.
Wala pa po. Kayo po mag-sponsor. My Percom lang po.
Order na lang po tayo kay Lucky.
Opo, opo, opo.
Jesse ba?
Dapat yan, sa sasakyan namin eh.
Request mo yung poster.
Poster sa ano, sa big house.
Mag-countdown ay magbilang kung ilan yung pupunta. Ganun.
Sayahin natin yung community ng runners sa Kawayan. Di ba? Ganito, ganito. Magkaroon tayo. Mag-invite talaga tayo.
Oo.
Para hindi mahiya yung
Ang dami tumatakbo.
Eh, iba kasi nahiya eh. Dami tumatakbo.
Yung kahapon inaya ko sila, pero hindi ko alam kung makakapunta kasi sila ngayon eh. Yung tatlo kayo na tumakbo din sa channel ay.
Oo, yung taga DPWH.
Oo.
Eh, may nakikita akong community run, talagang tatlong pace. Yung medyo mabilis.
Ah. Hindi, kahit lang po, Nepe, kahit basta matapos lahat, kahit anong pace siya, matapos.
Tapos, oo.
For example, 6K tayo bukas.
Basta ang importante, sabay-sabay mag-start.
Di ba yung, oo, parang fun run din lang, paunang matapos, maghihintay lang ng paglabas para
So, ang ano na natin, every Saturday.
pwede rin, Hepe. Tapos dapat ang kwan natin,
Saturday. Kasi I suggest yung Sunday kasi, ano eh, talagang marami nagsisimba, family day,
Saka pahinga.
oh, family day, family day din.
pahinga, oo. Yung Saturday, marami naman walang pasok ng Saturday. Saturday ng umaga.
Tapos gawin muna natin route yung kwan, yung sa sports complex
No mo ng gabi.
Alam mo, masarap talaga yun.
natin. Yung pinagtitrainingan natin, Hepe, yun ang gawin muna natin goal.
Oo. Masek doon eh. Masarap yun. Oo.
Alam naman natin sukat niya, 6K.
At least yun, 6K.
Oh, eksaktong 6K yun.
Oh. At least maka 6K.
Oh, halimbawa 12K tayo, di 2 laps tayo.
Oo, ganun na lang.
Gustong tumuloy, tumuloy lang.
Oo. Oo.
Pero sabay-sabay din lang tayo parang fun run din lang siya. Parang, na dapat nakafinish lahat.
6K.
Gawin natin parang fun run siya. Pwede naman tayong magkanya-kanyang baon dun sa kwan, eh, habang naghihintay eh, pagkain
Oo, totoo. Totoo. May pagkain na dala.
Kape,
may
Ano ulit?
oo.
mga itlog, may mga saging.
Beer.
Kanya-kanyang toka na lang tayo ng baon.
Pwede rin naman tayo mag ano.
Yun ang hydrate after. Beer, beer dyan.
Oh, pwede, pwede, di ba? Eh, coffee, coffee, ah.
At ayun na nga mga kakambyo, no, at tapos na ang ating usapan at dito na tayo sa loob ng QRB1. At dito tayo magkakape, kape tsaka pandesal.
Wala na nabenta ba? Hindi ka kaya.